Ang silid aklatan na nasa ilalim ng lupa. Abril taong dalawang libo't labing-anim. Isang lihim na pasilyo sa ilalim ng eskwelahan, Catbalogan. Dear Kuya Jay, ako si Tino, dati akong student assistant sa library ng lumang eskwelahan sa Catbalogan. Bago ito ay renovate, may lumang stand na ayaw naming galawin, bakal, kalawangin, at palaging basa ang ilalim. Pero isang araw, napansin kong gumagalaw ang sahig sa ilalim nito. Hindi gumuguho, parang umuurong. Sinubukan kong alisin ang mga libro. Pagkaalis ko ng huling aklat, biglang bumukas ang pader. May hagdan paibaba, maalikabok, tahimik, pero amoy papel. At sa dulo, may silid, puno ng libro, pero walang titulo ang mga spine. Sa gitna ng silid, may mesa. Sa ibabaw, may aklat na bukas, pero walang sulat. Nang lumapit ako, unti-unting may lumitaw na mga linya. Mas mahigit, ang kwento ay hindi sinusulat. Ikaw ang isinusulat. Nilingon ko ang dingding. May lumang larawan. Isang estudyante na hindi ko kilala, pero may hawig sa akin. Sa ilalim ng mesa, may sapatos. Parehong suot ko nung gabing iyon. Hindi ko alam kung paano napunta roon. Kinabukasan, isinara ang pasilyo. Pero tuwing gabi, may tunog ng pahinang binubuklat. At sa library catalog, lumitaw ang bagong entry. Mas mahigit, Tino, hindi pa tapos ang kwento. Tino, mula sa silid kung saan ang binabasa ay hindi kwento, kundi ikaw.